Kulisap, insekto, mga nilalang na sa gabi lamang madalas lumalabas o mas kilala nga natin sa bansag na beetles. Lalo na nga kung ito ay mahuli mo at mapagmasdang mabuti. Beetle, nakabilang sa mahigit sa 30,000 species ng mga insekto sa pamilya ng mga Scarabaeidae. Subalit batid mo ba na ang mga insektong ito pala ay may kakayahan ring makagawa ng mga mutya na pawang sa mga lungga o pugad na bahayan lamang nila mo makukuha? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang isang gamit na buhat nga sa mga insektong beetle o scarab beetle. Papaano nga ba ito makukuha at kung ano-ano nga ba ang mga taglay nitong bisa? Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang scarab beetle o beetle ay mapagkikilanlan dahil sa kapansin-pansin nitong laki na minsan ay 5 mm hanggang 12 cm sa pinakamalaki nitong anyo. Sila ay nagtataglay ng mga kakaibang sungot o antennae kung tawagin. Mayroon ding ibang beetle na kilala naman sapagkat nagtataglay sila ng mga makukulay na likuran. Batid nyo ba na madalas nga silang hinuhuli upang gawing display sa pamamagitan ng paglalagay sa kanila sa mga kwadro? Kung minsan naman ay ginagawa din silang mga pets at inaalagaan. Madalas makikitang namamahay o namumuhay ang mga beetles sa mga nabubulok na halaman o mga katawan ng punong kahoy, sa mga ugat, sa mga dahon, at sa mga puno ng kawayan. At maging ang mga insektong ito na beetle nga ay nagtataglay pala ng mga kakaibang mutya na naiiwan nila sa kanilang mga binabahayan. Ito ay animoy mga mumunting butil ng solidong mineral na naiiwan sa kanilang bahayan at madalas na nakikita ito sa mga puno ng kawayan. Ang mga mineral na ito o mga bertud at mutya na namumuo sa paglipas ng panahon sa tulong ng mga beetles. At bagaman napakabihira mo nga lamang itong makuha, ay mayroong mangilan-ngilan pa rin ang pinapalad na makasumpong nito. Ang bertud na ito ay mahusay sa panggagamot at pagtataboy ng masamang elemento.
Ang bertud o mutyang ito rin ay nakatutulong na mas mapalakas pa nga ang psychic ability ng isang tao. Gayon din ang kakayahang maibigan ng karamihan o mas mapalakas ang karisma. Subalit hindi gaya ng ilang mutya, ito ay hindi mo magagamit sa pagninegosyo o bilang pampaswerte. Bagkus ay sa personal na magnetismo o paghahanap ng trabaho. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng beetle sa personal? Ano naman ang kadalasang tawag nito sa inyo? Narinig mo na ba ang salitang pagtatawas? Isang ritual o pamamaraang gamit upang malaman kung ang isang tao ay pinaglalaruan o inaalihan ng mga masamang elemento. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin ang isa pang gamit at sangkap sa pagtatawas na kung tawagin nga ay kalanghuga. Ano-ano nga ba ang mga gamit nito at ang taglay na bisa? Madalas sa mga probinsya dito sa Pilipinas ay uso ang mga napaglalaruan o ginagambala o kaya naman ay sinasaniban ng mga masamang elemento. At dito rin ay popular ang kaugalian at paniniwala ng pagtatawas. Gamit nga ang palaspas, kamangyan, tawas at asin. Subalit sa ibang panig ng Katagalugan ay mayroon ding isa pang sangkap na kung tawagin nga ay kalanghuga. Ano nga ba ang kalanghuga? Ang kalanghuga ay isang bahagi ng shell o kabibe na kadalasang kinukuha upang magamit sa pagtatawas. Ito ay karaniwang matatagpuan sa mga parte ng Quezon o Timog Katagalugan. Ang kalanghuga ay pamilya ng mga albalone at mainam na magagamit bilang pangsuob sa mayroong binat, mayroong sapi, kinukulam at may kakaibang nararamdaman na dulot nga ng mga masamang elemento sa paligid. Maaari mo itong pakuluan sa tubig at langhapin ang usok buhat dito sa loob lamang ng hanggang 15 minuto. Sa kabilang banda naman ay maaari mo rin itong ilagay sa uling na bao at dasalan upang makita kung mayroon nga bang gumagambala sa isang tao. At kadalasan itong isinasagawa ng mga albularyo o mga faith healer. At pagkatapos, ang abo nito ay ipapahid naman sa noo, sa braso o sa kamay upang lubusan na ngang maitaboy ang mga masamang elemento.
Madalas rin itong isinasama sa pulseras ng 10 elemento dahil nga isa itong mainam na pangontra. Sa katunayan ay napakataas na rin ng presyo ng kalanghuga sa kasalukuyan na maaaring umabot nga ng 4 hanggang 7 libo sa bawat kilo nito. Kaya naman kung mayroon ka nito ay mainam dahil maaari mo itong magamit sa oras ng kagipitan. Subalit parati pa ring tatandaan na ang Diyos pa rin ang ating lapitan sa oras ng pangangailangan. At ang mga bagay-bagay katulad ng kalanghuga ay gamitin lamang natin bilang pang-alalay. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa BHES TV.